Sa dalawang taong pag-ere ng DepEd Hour sa telebisyon at radyo, naging bahagi ang Camp Tinio Elementary School sa pagsulong ng programa upang makamit ang layunin nitong masanay mga batang mamamahayag at upang ilapit at ibahagi sa komunidad ang mga magagandang pangyayari sa paaralan. Agosto ng taong twenty ten, rumehistro ang unang reporter nito na si Katrina Pascual. Isa si Pascual sa mga unang hinangaang reporter ng DepEd Hour dahil nagawa nitong hasain ang sariling kakayahan sa pag-uulat ng balita. Nakilala rin si Dan Madato sa unang taon ng DepEd Hour na kinakitaan din ng husay sa pagbabalita. Nariyan din si Alexis Ison na nakapaghatid ng ilang mga balita tungkol sa paaralan. Taong twenty eleven, naging bahagi ng lingguhang balitaan sina Katrina Musni at Christine Joy Malang na nakapagtala ng hindi bababa sa dalawampung mga ulat sa Camp Tinio Elementary School. Minsan ring nakapagbalita si Lian Maritong Palan nang nagpatuloy na umere ang DepEd Hour noong bakasyon ng twenty eleven. Sapagkat nasa ika-anim na baitang na sina Musni at Malang noong twenty eleven, sinimulan na rin ang pagsasanay ni Jan Atienza na noon ay nasa ikalimang baitang pa lamang. At ngayong twenty twelve ay isa si Atienza na nagtataguyod ng pagbabalita sa mga pangyayari sa Camp Tinio Elementary School. Kasama ni Atienza si Shenaika Navarro na patuloy na nag-aambag ng magandang kontribusyon sa kasaysayan ng DepEd Hour. Sina Katrina Pascual, Dan Madatu, Alexis Ison, Katrina Musni, Christine Joy Malang, Lian Maritong Palan, Jan Atienza, at Shenaika Navarro ang ilan lamang sa mga hinubog ng DepEd Hour na naging daan upang ilapit at ibahagi sa komunidad ang mga pangyayaring nagaganap sa kanilang paaralan. At sa patuloy na pagsulong ng DepEd Hour, hindi lang isa o dalawang batang mag-aaral ang mahuhubog ang kinabukasan sa pagbabalita, kundi maraming marami pa. Mula dito sa Camp Tinio Elementary School, ito si DepEd Media Bureau Member Allan David Valdez, bumabati sa ikalawang taong anibersaryo ng pagsulong ng programang DepEd Hour dito sa D W W J Radyo Vision.